Yan, kakabsat, mga bunsoy. Uh, stopover lang po tayo dito ngayon sa Sison Pangasinan. Sison Pangasinan, stopover lang po. Ito po yung sinakyan naming bus galing Cubao, ng Baguio. Yan. Express po yan. Sison Pangasinan, isang stopover lang po. Upload videos lang, galing tayo ng Cubao. Alas nuwebe tayo umalis eh. Alas dose na yata, tatlong oras na rin. Bagay, malapit-lapit na rin eh. Yeah. Ito yung stopover nila dito sa Sison Pangasinan. Yeah. Victory Liner via Baguio. Galing kaming ano, stopover to, Sison Pangasinan. Yeah. Pakita ko lang tong stopover ng Victory Liner. Yun, actually Baguio na yun, paakyat. Yung mga bundok-bundok doon, Baguio na yun, no? Lapit na tayo. Lapit na tayo, Baguio City na yun. Yung mga bundok doon, mga bundok doon, akyat na yan. Lapit na. Ito yung stopover dito sa Sison Pangasinan, Victory Liner. Upload videos lang ha. Mga alas dos siguro sa Baguio na tayo niya. Mga alas dos. Yeah. Tingnan natin kung walang traffic dyan sa... Buti nga, walang traffic eh. Yeah. Ito lang sa pagkain dito, lahat nandito na rin. Yeah. Sison Pangasinan, stopover. Yun, yun, yun yung sinakyan naming bus, Baguio, yun. Yung sa dulo. Biyaheng Baguio. Apat na araw lang tayo doon. Balik tayo ng... Balik din tayo ng A uno. Kasi darating sila tita ng atres. Di January yun, babalik na naman kami rito. Yeah. Sige, upload videos lang po. Out na natin ha. Yeah. Ito yung sinakyan naming bus. Yeah. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang po. Salamat. Mamaya mag-like tayo sa Baguio pagdating. Bye-bye.